Atin pong tunghayan ang ating Pes to Pes, Hirit ni DrLove. Ang ating episode ngayon, actually, ito po ay tungkol sa mga away ng mga bata. And at the end of the day, hindi lang mga bata nag-aaway. Ang mga magulang na ho nag-aaway. At kung nandun kayo sa taping namin, kung nandun kayo sa set, sa studio, nung tinitape namin to, aba, si Karla Estrada ay nawala doon sa kanyang upuan eh, sa takot. <laughs> Oh, makita ko nasa likod namin, nagtatago. <laughs> Ito po ay hinango natin sa programang Face to Face na mapapanood po weekdays, Lunes hanggang Biyernes, sa TV5 alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Yan, bago ho ang Eat Bulaga. Ito ay mapapanood din sa Cignal TV 1 PH, Channel 1, alas 8 ng gabi hanggang alas 9 for replays. At siyempre, kasama ho natin dito si Karla Estrada, si Alex Calleja, Dr. Camille Garcia, Attorney Lorna Kapunan, at ang inyong lingkod, Brother Jun Banaag, ang DrLove ng 92.3 Radyo 5 True FM. Pagkatapos yung mapanood ang uod ng gulo. <laughs> Uod ng gulo at murahan ng murahan ng mga babae, mga nanay na nagmumurahan. Pwede ho kayo magpadala ng inyong mga komentaryo sa ating comment section sa ating Facebook page. Pwede rin po sa FB Messenger at tumawag kayo sa 8631-5788 at 8631-6674. Tingnan niyo ang komentaryo ni Brother June dito mamaya pagkatapos ng awayan at murahan. Tingnan niyo kung paano magalit si Brother June. <laughs> Grabe kasi, nakakainis eh. Away bata, away matanda. Atin pong alamin, panoorin natin ang episode na ito sa ating Pes to Pes. Hirit ni DrLove.
Benny, ano ang inirereklamo mo?
Yung pangahablot niya po sa akin, away bata po, bandang huli po, yung si baby po, yung kapitbahay po namin.
Hindi, sino ito? Si Baby ay iyong inirereklamo.
Apo.
Bakit?
Hindi niya po kasi ako kinausap ng maayos. Hinablot niya lang, bigla niya po akong hinablot sa harap ng bahay namin tungkol sa away ng anak ko tsaka sa away ng anak niya.
Hinablot?
Hinablot?
Hinablot, ano, as in, imbis na, oy, ano, mare, yung anak mo, inaway yung anak ko.
Paano? Dun sa pintuan, kinuha ka?
Hindi ganun eh. Bigla niya akong hinawakan sa braso, tapos hinila niya ako palabas, sabi niya, tignan mo ginawa ng anak mo sa anak ko.
Tama po ba yun? Imbes nanay kayo, di ba syempre, kahit papano, hindi naman kayo papayag nakakantindi yung anak niyo. Pinalaki niyo ng ano yun, di ba?
So nag-umpisa itong away nyo dahil nag-away yung mga anak ninyo. Sino ba ang nauna?
Ang lagi po kasi nauuna, yung anak po niya na 12 anyos, lagi po inaaway yung 7 taong kong anak. Eh syempre, 7 taon, hindi naman po laging lumalabas ng bayo kung di ko po papayagan, di tsaka hindi naman po ako kasama. Lagi pong inaaway, lagi po niyang, kundi itulak. Nung nakaraan nga po, nung bago magpasko, binaril po ng pellet sa likod.
Pelet?
Umiiyak yung anak ko, nanay, nanay, sabi nga, 7 taon, pagtalikod, sabi ko, ano yan?
Pelet?
Sabi nung isang kapitbahay namin, binaril siya nung ano, ni Eseng ng pellet sa likod. Sabi ko, Diyos ko, ano ba naman to?
Naku, pelet.
Okay, so sinasaktan yung
Pellet gun.
Oo.
anak mo madalas, so parang binubuli siya nitong 12 years old.
Binubuli nung kapitbahay namin. Oo.
Ngayon, ano naman ang dahilan at ikaw naman yung sinugod? Ba't ano nangyari?
Eh nga, hindi nga, yun nga po, hindi ko alam eh. Basta nung anak ko na nakapanakit sa anak niya, ganun na ginawa ko na yung pinunta niya sa bahay na imbis na, uy, mare, yung anak mo, ganito. Kasi ako, ganun naman ginagawa ko sa kanya. Uy, mare, yung anak mo. Inaway yung anak ko. Siya hindi. Hindi ganun ang inano niya, reaksyon niya. Basta pag ganun niya, hinawakan niya sa braso. Halika, tignan mo yung ginawa ng anak mo sa anak ko. Ganun.
Sinungaling ka! Ang sinungaling mo! Hindi totoo lahat ng sinasabi mo! Ang sinungaling! Ang sinungaling mo!
Masisitar!
Iniligtas mo yung anak mo!
Masisitar!
Lagi mo nakikita yung anak ko! Yung anak mo hindi mo nakikita!
Oo, oo, oo! Dahil yun ang totoo!
Ma'am, mga bata po yan eh. Normal lang pong magbulihan, maglaro.
Normal?
Ma'am, onti lang po ang diferensya.
Oo, normal, pero malikampihan mo ang anak mo.
Yung anak ko, bata pa rin yan. Kahit pa sabihin 12 anyos, 13 anyos, bata pa rin yan. Sa anak niya, naglalaro araw-araw.
Pero kinakampihan mo, hindi mo kinukuha ano.
Ilagay mo sa pedestal ang anak mo para hindi makante.
Oh.
Di ba?
Hindi, mali.
Itira mo sa subdivision, huwag sa laylayan.
Hindi porkit nasa mahirap kami, gaganunin niyo na lang yung mga anak ko.
Hindi kada dadaan ako doon, parinig ka ng parinig.
Yung anak ko, oo.
Ikaw pa may gana magpabarangay. Ang kapal naman ang mukha mo.
Okay.
Dali.
Kayo po ba ay mga squatters?
Hindi naman po, compound.
Compound squatters.
Opo. Pangit po, Dok. Squatter.
Ipinakita niyo ba sa amin dito ang ugali ng squatters ngayong araw na ito? Loko. Nakita namin, very effective ang pagpapakita niyo ng ugali ng squatters. Pero siguro hindi lahat ng squatters kagaya ng ugaling ipinakita niyo ngayon. Agresibo kayong pareho. At natatakot ako paglaki ng mga anak ninyo dahil yan ang kukunin nilang ugali at makikita sa ating lipunan. Ang pinag-uusapan natin dito, away bata. May anak ako, 5 plus 1. Isa sa labas, 5 sa tunay. Hindi ako naka-experience ng ganito. Dahil kung sakali mang merong na-offend yung anak ko, Malakas ang loob ko na humingi ng paumanhin sa magulang nung bata na na-offend. At ako, kakausapin ko yung anak ko para malinawan niya na mali ang pambubuli. Hindi tama. At walang puwang sa ating lipunan yon. Hindi po ito ang paraan para magkaunawaan tayo. Ang away ng bata naging away ng matanda. At ito'y nakukuha sa magandang usapan sana. First, sa anak ni baby, hindi mo ba alam na naglalaro na ang anak mo ng pellet gun? At alam mo ba na ang pellet gun, pag irresponsable ang gumamit, maaaring makabulag ng kanyang kalaro? Plastic o hindi plastic, basta pellet gun, lumilipad ang bala. I-anticipate na natin yon. Indication lamang ito, baby. May pagkukulang ka sa pagbabantay sa anak mo, pagdisiplina sa anak mo. Tingnan mo, pag-aralan mo kung paano lumalago ang isipan ng bata, ang emosyon at ang pag-react ng anak mo sa nagaganap sa kapaligiran. Kasi ito ang magiging problema mo someday. Salamat po. Maraming salamat. 9:55 is our time. Ang napuna ko lang po, ewan ko kung napagtuunan niyo ng pansin. Yung sabi ni Baby na yung kanyang anak kasi 12 anyos yung anak niya. Yung anak niya binubuli yung 7 years old na bata na anak ni Benny. Yon. Now, ang sabi ni Baby, normal lang daw magbulihan ang mga bata. Hello? Normal ba magbulihan ang mga bata? <laughs> Alam mo bang bawal yun? Illegal yun? Hindi pinapayagan ng batas natin yun at pinoprotektahan ng lahat ng kabataan at lahat ng tao laban dyan sa mga bulihan na sinasabi mo. At saka hindi tama yung katwiran na ano eh. Hindi tama yung katwiran na ilagay mo sa pedestal yung anak mo, tumira kayo sa subdivision. <laughs> Yung katwiran na yan, walang kakwenta-kwenta. Sinasabi yan ng mga taong walang laman ng ulo. Sorry ha. Sorry baby. Pero sa klase ng ginawa mo, alam po ba ninyo, binilang ko kung ilang beses umatake itong si baby doon sa kanyang mga kalaban, 8 beses. In a span of about what, 40 minutes ng taping namin, 8 beses umatake, talagang inatake. Yung ano, agresibo siya eh, yung kalaban niya. Talagang binubuli niya yung kalaban niya sa harap ng national television. Sa harap namin, ha? Binastos niyo kami. Oo. Kaya, hindi niyo ko masisisi kung sabihan ko sa baby na nagkulang ka ng pagdisiplina sa anak mo.
Alam mo ba yung pellet gun na ginagamit ng bata? Pag irresponsable ang batang gumamit niyan, pag pinutok yung pellet gun na yan sa mukha ng isang bata, maaaring tumama sa mata at makabulag. Kaya hindi dapat pinaglalaro ang mga bata ng pellet gun. O ngayon, anong maipapaliwanag ni baby? Alam nyo, pag tayo po ay merong pagkukulang, aminin natin tayo mga magulang. At hindi ho porke anak natin tama lahat ang ginagawa ng anak natin. Balansehin natin kasi yung ibang mga bata, may mga magulang din yan. At ang nararamdaman ng mga magulang ng batang yan, katulad din ng nararamdaman natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo, ang mga anak nyo bago lumabas ng bahay, turuan nyo ng disiplina kung paano makipamuhay kasama ng ibang bata sa isang civilized society. Kapag lumabas ang anak nyo ng katulad nyo na walang disiplina sa buhay, problema namin yan sa lipunan. Alam nyo, ang mga anak ay regalo ng Diyos sa atin at inaasahan ng Diyos na palalakihin natin ang mga batang ito na maging responsableng mamamayan ng ating bansa, may takot sa Diyos at may paggalang sa kapwa. Sa loob pa lang po ng bahay natin, makikita na natin ang kilos ng mga anak natin kung kulang sa disiplina. Kasi ho, minsan, masyado tayong nalilibang sa maghapon sa paggamit ng cellphones. Hindi na natin namomonitor ang ating mga anak. Nakatutok tayo sa cellphone sa maghapon. Nanonood ng ano nga yung pinapanood sa social media, TikTok, yung mga ano, yun, di ba? Tingnan niyo yung mga anak niyo. Ano ba yung mga anak niyo? Kagaya ba ninyo na magaling magmura ng PI, parang dating presidente ng Pilipinas, na hanggang ngayon, eh, parang gustong bumalik sa pwesto at lokohin na naman tayo, magmura-magmura na naman sa radyo, telebisyon. Di ba? Ang nakikita ng mga bata sa mga magulang, ginagaya nila. Kung sa bahay nyo, umaga pa lang namumulaklak na ang PI, anong asahan niyo sa mga anak nyo? Paglabas niya ng bahay, yun din ang sasabihin yan. Alam niyo, ang magulang, mahirap maging magulang. Kasi ho, bubuin at palalakihin natin ang mga anak natin na dapat ay karapat-dapat silang matawag na bahagi ng ating lipunan.